Good day, mga ka-sports natin dyan. Powerful spiker na si Myla Pablo, handa na bang iiwan ang nasabi nating F2 Logistics Team matapos nga na mga lumabas sa kanyang issue, may pahiwatig na bang lipatan? Aalamin natin ang buong detalye. Kung bago ka muna sa aking YouTube channel at ngayon ka pala napadpad, huwag kalimutan mag-subscribe, i-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na.
Drop it.
Isa sa mga pinakakilalang volleyball player sa ating bansa at talagang masasabi natin na superstar rin, walang iba kundi si Myla Pablo. Sa mga nakaraan ngang araw ay marami ngang mga issue patungkol nga kay Myla Pablo na di umano nga lumabas nga ang kanyang tweet na sinasabi niya na wala naman daw talaga siyang injury, at meron pa ngang mga tumutulak sa kanyang mga fans na siya ay lumipat na sa ibang team dahil sayang lang naman daw ang kanyang talent kung ibuburo lang ito sa bangko, sapagkat alam naman natin na hindi naman dapat talaga ibinabangko lang itong ating best scorer na si Pablo dahil alam naman natin na talagang powerful ang mga attack nito at isa nga siya sa mga scoring machine sa nasabi nating F2 Logistics Team at kahit ng kapanahunan niya pa sa Petro Gazz Angels. At ayon pa nga mga ka-sports natin dyan, sa mga issue ngayon may lipatan daw na magaganap at bagay daw sabi ng mga fans ni Myla Pablo na ito daw di umano ay lumipat sa defending champion na Creamline Cool Smashers dahil alam naman natin na talagang ka-level nga ni Myla Pablo ang mga kagalingan ng nasabi nating team ng Creamline players. Ngayon mga ka-sports natin dyan, kung sakasakaling dito nga si Myla Pablo ay talagang mas lalakas talaga ang kupunan ng Creamline at mukhang wala na sa talaga sa kanilang makakatalo pa. Subalit hirit naman ng ibang mga fans ni Myla Pablo na wag daw sa Creamline sapagkat malakas na daw na team ito at magagaling ang mga players, baka mas lalo pa siyang mabangko. Pero mas wak daw ayon sa ibang fans ni Myla Pablo kung lilipat daw siya sa Choco Mucho Flying Titans, kung saan naman narito nga itong si Sisi Rondina para may makatulong nga or kadiagonal niya nga, at nariyan pa itong si Boss D, kung saan nga mga ka-sports mas kailangan talaga ng Choco Mucho ang mga malalakas na spikers, lalo higit ngayon ay hindi pa nga pwede itong si Des Cheng. Ngayon naman mga ka-sports, kung sakasakali talagang narito si Myla Pablo sa Choco Mucho ay masasabi talaga natin na sobrang lalakas pa lalo ang nasabi nating team ng Choco Mucho Flying Titans. Ano sa tingin nyo mga ka-sports natin dyan? Saan ba nababagay si Myla Pablo kung sakasakaling aalis nga siya sa nasabi nating F2 Logistics. Pero meron rin mga tumutulak na fans nga ng ating Myla Pablo na lumipat daw sa mga mahihinang team gaya nga ng Nxled Chameleons para lumakas lang daw ang ibang team, kasi pangit raw kung ang Creamline na lang daw at Choco Mucho, Petro Gazz at PLDT, F2 ang mga malalakas. Kinakailangan daw pumunta daw ang superstar na si Myla Pablo sa mga mahihinang team para daw mas lalo siyang maibabad at mapalakas niya ang mga team nga ngayon na bagong kalahok pa lamang sa PVL. So ayan na nga mga ka-sports natin dyan, pero wag na muna natin pangunahan si Myla Pablo kung aalis na nga ba siya sa F2 Logistics. Pero malakas na malakas talaga ang balita na di umano itong si Myla Pablo ay mukhang e-exit na raw sa nasabi nating F2. Kung sakasakali, tapos na ba ang kanyang kontrata or hindi pa? Pero noon sinabi nga ni Myla Pablo na magre-retiro na daw siya sa F2 Logistics. Pero sa ngayon nga ay talagang nagpaparamdam daw di umano sa kanyang mga tweet at ramdam ng kanyang mga fans na mukhang hindi na masyado masaya itong si Myla sa nasabi nating F2. At kung lilipat naman siya, saan nyo siya gustong lumipat? Comment nyo naman sa baba para sa inyong reaksyon. Yan muna ang pinaka-latest natin sa mundo ng volleyball. Thank you so much. God bless.